Oh guys, kain tayo ng hapunan. Ano yan, meron tayo dong ulam na ano, munggo na may talbos ng ampalayang ligaw. At may ano to, biyas. May isang kanin plato tayo dito. Ubusin natin to guys. Okay guys, kain na tayo. Yung ampalayang ligaw guys, yung maliliit ang bunga niya. Ito yan guys, oh. Yummy. Sa amin, hindi namin kinakain tong dahon ng ampalaya. Dito ko lang nasubukan kumain ng dahon ng ampalaya. Sa amin yung mga talbos, ang kinakain namin talbos doon sa amin, ano lang, talbos ng kamuting kahoy. Oh, hindi pala, kamuting baging. <laughs> Ganas. Ganas tawag sa amin sa Bisaya, sa Bohol, ganas. Tsaka yung kangkong lang, tsaka yung malunggay. Kamunggay sa amin. Dito lahat ng dahon kinakain. Wala nang pinapalampas na dahon, kinakain lahat. Ito guys, oh. Yummy.
Yummy, yummy. Talbos ng ampalaya. Okay guys, thank you for watching. Bye.